Hello everyone! Magluluto tayo ngayon ng tilapia. So ito yung tilapia na ating lulutuin. At syempre ganyan ako maglinis ng tilapia, talagang as in malinis. Tinatanggal ko lahat ng mga palikpik at yung talukap ng ulo ng tilapia. Ganyan talaga ako maglinis, talagang as in malinis. Ito nga yung mga gulay na lalagay ko. Yan, maraming pechay. Yan ang gulay na hindi ako nagsasawa dyan. Saka gusto ko talaga laging maraming gulay. Kaya ganyan, maraming gulay na naman yung ating lalagay sa ating lulutuin na tilapia. So ito nga yung mga sangkap na aking gagamitin. Yan, maraming kalamansi. Kasi yan yung gagamitin kong pangsigang. Yung kalamansi. Yan ang gagamitin natin, hindi yung nakasanayan natin na panlagay. Kasi sa probinsya talaga yan yung kinalakihan ko. Pag nagsigang ng mga ganyan, isda, lalo isda, kalamansi nilalagay namin kasi mas masarap yung sabaw. At ito na nga yung piniga na kalamansi. So, piniga ko na para mamaya ibubuhos na lang natin sa ating niluto at walang mga buto. So ito nga, nagpakulo na ako ng tubig, nilagay ko na rin yung mga sangkap. Ganyan muna ginagawa bago ko nilalagay yung isda. So ayan nga, at kulong-kulo na yung tubig, kaya pwede na natin lagay yung isda. So ito na, lalagay ko na yung isda. Yan, ganyan lang. Madali lang lutuin ito. So para sa akin, kailangan kulo muna yung tubig bago lagay yung isda. So ayan nga, at halo-haloin lang natin para maluto yung ating isda. Para pantay yung ano niya, luto. So ayan lang natin yan ng ganyan, takpan lang hanggang sa maluto. So ito nga, at luto na yan dahil mabilis lang naman maluto yung isda. Kaya konting kulo lang yan, yan, luto na yan. Pwede na nating lagay yung ating mga gulay. At ito na nga, nilagay ko na yung mga gulay. Yung madaming gulay yan, kaya halos mapuno yung ating ano, kaserola. Kasi hindi pa luto yung gulay. Pero mamaya, ano na yun, bababa na rin yan. So, hayaan lang natin yan na maluto. So, ito na nga, luto na yung ating gulay. Kaya nilagay ko na rin yung siling haba. At lalagay na natin yung ating pang-asim. Yan. Yan na yung kalamansi na piniga ko. So, ganyan. Piniga ko na siya para wala na siyang buto kapag nilagay natin. Ibubuhos na lang. So, ito na nga, at luto na ang ating sinigang na tilapia sa kalamansi. So, yan. Ang sarap ng sabaw nito. Lalong lumalabas yung lasa ng pechay, manamis-namis dahil sa ating kalamansi na nilagay na pang-asim. So, ito na, luto na ang ating ulam. Ang aking version ng sinigang na tilapia sa kalamansi. So, ganyan lang kadali magluto nito. Masarap na ulam at madaling lutuin. So, yun lang. Thank you for watching. Let's eat, everyone. Kain.